Ipapatupad na ng Department of Migrant Workers ang deployment ban para sa mga first-time o mga bagong hire ng OFW sa bansang Kuwait. Bago matapos nga itong pagdinig ng Senado, muling tinanong ni Senador Raffy Tulfo ang Department of Migrant Workers kung sang-ayon ba ang ahensya na itigil na muna itong deployment ng mga Filipino domestic workers sa nasabing bansa. Tugon nga dito ni Department of Migrant Workers Usec Maria Anthonette Velasco-Allones, sususpindi na ang deployment ng mga first-time o mga bagong hire na overseas Filipino workers na papuntang Kuwait. Dagdag pa ni Velasco-Allones, iaalok naman sa mga new hire na mga OFW sa Kuwait ang alternative destination na Singapore at Hong Kong. Pahabol pa ni Velasco-Allones na ito yung polisiyang iniwan sa kanila ni Department of Migrant Workers Secretary Susan Ople na ngayon ay kasama si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa Japan para sa official working visit doon. Nilinaw naman sa pagdinig na hindi apektado ng deployment ban ng mga dating workers na sa Kuwait na nagre-renew lang ng kanilang kontrata at pabalik nga dito sa nasabing bansa dahil wala namang problema sa kanila dahil gamay na ang kultura at mababait ang kanilang mga amo.
New hires, now domestic workers bound for Kuwait, deferred na natin, sir, suspended po yon. At i-offer po natin as alternative destinations po yung Singapore and Hong Kong.
Correct me if I'm wrong, kung tama pagkakaintindi ko. So effective immediately, diba? Ongoing yan. Suspended na ang lahat ng mga pagdi-deploy ng mga new recruits. Pero yung mga dati na may mga kontrata na roon, okay sila doon, wag natin pakialaman. Kung gusto nila mag-renew ng contract dahil satisfied sila yung amo sa kanila at satisfied sila sa kanilang amo, okay lang, renew ng renew sila. Pero wala nang new deployment.
That's correct. Yes, sir. Tama.
In a way, that is a deployment ban. Kaya lang on new recruits. Very good. So is that in place now?
Yes, sir. Yun po ang polisiya na iniwanan sa amin din po ni Sec Toots.
Very good. Very good.
Sa gitna rin ng pagdinig ay naglabas ng statement itong si Ople kung saan inihayag nito na deferred o ipinagpapaliban muna ang aplikasyon ng mga first-time migrant workers sa Kuwait, partikular itong household service workers, hanggang sa makapagtatag na nga ng mga reforma mula sa resulta ng gagawing bilateral talks ng dalawang bansa. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.